Mas mabilis umanong bumaba o bumaba ang presyo ng bigas nitong Oktubre ayon sa Philippine Statistics Authority. Giit ng PSA, sapat kasi ang supply ng bigas sa bansa habang patuloy ding bumababa ang presyo nito sa world market. Si Jason Rubrico sa report.
Nanatili sa 1.7% ang inflation rate o antas ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin nitong Oktubre ng 2025 ayon sa Philippine Statistics Authority. Ito ay kapareho ng naitalang inflation noong Setyembre. Kabilang sa mga pangunahing dahilan ng inflation nitong Oktubre ang pagtaas sa renta ng bahay, kuryente at singil sa tubig. Sa kabila nito, bumagal ang inflation sa pagkain ayon sa PSA.
Bumaba siya, no, from 1% noong September, 0.5% na lang, no, which is good, and of course nakita natin yung pagbaba doon sa bigas, sa mais at iba pang produkto, yung meat medyo mababa. Month on month, mas marami ang bumaba na presyo nitong Oktubre kumpara sa Setyembre.
Batay sa datos ng PSA, mas mabilis ang pagbaba ng presyo ng bigas nitong Oktubre kumpara noong Setyembre na parehong nagtala ng negative inflation rate na halos negative 17%.
Lumalabas na substantial ang ating supply, plus of course going into the last quarter, usually mataas din yung ating production. So yung production natin mataas, of course, yung prices in the world market ay bumababa na rin. So that actually affected in a good manner, no, yung ating presyo ng bigas.
Ayon sa monitoring ng PSA, malaki ang ibinaba ng presyo ng isang kilong regular milled rice nitong Oktubre ng 2025 kumpara noong nakaraang taon. May pagbaba rin sa presyo ng well-milled rice sa parehong panahon. Ganon din sa special rice na mula sa 63 pesos at 97 centavos noong nakaraang taon ay nasa 56 pesos at 39 centavos na lang nitong Oktubre. Kabilang din sa mga pagkaing may naitalang pagbaba sa presyo ay ang karne ng baboy, itlog at mga gulay gaya ng repolyo. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jason Rubrico, SMNI News.